So yun, gandang oras mga kabayani. Bale ito. At panibagong vlog natin to. At nandito kami ngayon ng mga tropa natin. Ayan si Dandan at ayan si Inte. Ito naman si Bikor. Dahil balak namin mangisda ngayon. Pupunta kami ng Area 1. Eh, pupunta kami doon sa planta para mangisda. Kaso ang problema, wala kaming service. Pero dito kasi pwede mag-hitch. Ngayon mag-hitch kami. Ang problema, mayroon na ba tayo kalahating oras?
Wala po, meron na.
Meron na.
May kalahating oras na tayo mga kabayani. Kaya ano, kaya medyo may katagalan na rin. Pero nararamdaman ko makakasakay na kami. Makakasakay na kami, ayan o, sa pulis. Sa pulis tayo sasakay ah. Teka.
Yung mga laman niya, no?
So yun mga kabayani, bale andito tayo ngayon sa ano, sa planta ng ano ng urea, planta ng pataba. Bale andito kami ngayon ng mga tropa naghihintay na makasakay, na makahitch. Kanina nakasakay kami mga kabayani. Kaso pa doon sila, pa Tirod, ibang daan. Eh dito kami, Area 1 kami kasi. Kaya mga kabayani, kaya ito, waiting for the love ang mga tropa.
Hindi yan may hatid yan dahil may security din.
Diba?
Apat tayo sa labas.
Waiting for the love. You know. Sana makasakay kami. At medyo ano na, yung oras, lumayo tayo, lumayo. Salam. Lumayo tayo mga kabayani. Sana makasakay na tayo.
Hindi nang dilim yung
Ganito talaga ang sitwasyon dito kung gusto mo mangisda. Kasi wala tayong mga service. Wala tayong service kaya dito nakikihitch kami. Pero sana makadiskarte kami, makasakay kami.
Oo,
Shoot sa balde yan. Huli yan. Hanggang mamaya na lang, kabayani. So yan mga kabayani, kaya totoo talaga. Totoo nagkagera dito. <laughs> Kasi ano, may bala ng 50 caliber to eh.
Ayun, ang dami.
Diba? Ang dami mga kabayani.
Ayun, ay mga
Ang dami. Oh. Ang dami mga bala oh, mga kinalawang na. Ayan oh, ang dami, mga kinalawang na. Mga kinalawang na mga kabayani, mga bala. <laughs> Di ba? Mga basyo ng bala. Di ba?
Tama yan sa iyo.
Ah, tapos ka dyan.
Pwede.
<clears throat>
Yan yung nasa likod ng ano eh, pick up eh.
Oo.
Yan ang ginamit ni Rambo sa ano eh.
Durog-durog na ang ano mo yan, laman loob mo.
Ganyan tulis yan. Wasak yung likod mo.
Oo, tapos double action pa. Ayan, oh. Grabe, di ba?
Naglabas yung mga ano, naglabas yung mga ano, basyo ano.
Mga basyo. Ang bala. Kaya, ayan oh, may maliit pa oh. No. Ayan oh.
Yan sa Armalite yan. <clears throat> Yan sa Armalite.
Kaya yan mga kabayani.
Naka, ano,
Di ba?
Ito po ang digmaan dito.
Kaya nagkaroon talaga dito ng digmaan, hindi lang natin alam kung talagang nagbarilan sila o dito lang nagpaputok. Kasi wala eh. Walang nangyaring ano. Tsaka ang populasyon nila dito 60,000 lang mga kabayani ha. 60,000 lang ang populasyon nila dito sa Libya para magpatayan pa sila. Di ba? Kaya yun eh, ano lang yun, chika-chika lang siguro nagbaril-barilan sila rito mga kabayani. Di ba? Pero pakiramdam ko malamig na. <laughs> Pero okay lang mga kabayani, at least eh, adventure is life. <laughs> Ano yan? Nagkikiskis ka na dyan. Ah, Danilo, parang may naisip ka ba?
May naisip ako sa gera na to.
Ano?
Gusto magsundalo ng kumpare ko.
Oh.
Ay siya tanggapin eh.
Bakit?
Bungi-bungi yung ipin eh.
Oh.
Tsaka Sira ang ngipin.
Bawal nga. Pag sira ngipin.
Bawal yan?
Bawal sa sundalo.
Bakit?
Eh, hindi ano nila sa ano, lamig yan.
Eh, tinanong siya. Tinanong niya yung ano, ina-apply niya na ano. Bakit to bawal yung bungi tsaka ano, sira-sira ang ngipin. Sabi niya, basta bawal. Sabi nung ano, nag-apply. Bakit po ba? Iba, ang labanan po ba ngayon kagatan na, hindi na barilan?
<laughs> Kagatan na eh, no? Visit. Kagatan na, mga kabayani, kagatan. So yan mga kabayani, bali ano, may isang oras na kami nag-aantay <laughs> mga kabayani. Kung tutusin, kung vlog ko yon yung oras na yun, isang vlog na sana eh. Yung pag-aantay namin. Isang oras na mga <laughs> kabayani. Andito pa rin kami. Hindi kami makasakay eh. Hindi ko naman masabing malas to si Inte. Hindi ko naman masabing malas to si Dandan. Talagang malas lang talaga silang dalawa. <laughs> Isang oras na mga kabayani. Oh. At ang nakapagtataka nito mga kabayani, nung nandun kami sa kabilang pwesto, kitang-kita namin ang daming nagdaraan nandito na sasakyan. Nung lumipat kami rito, parang nawala <laughs> yung mga sasakyan. Sa kami.
Mabilisan lang yan.
Ano, nakaihi siya. Ako hindi pa nakaihi.
Tingnan mo na yung sasakyan. Di harap.
Mga kabayani, iihi ako ah. First time to in history. Ihi tayo sa ano. <laughs> Style nito, dyan.
Naglalakad na lang.
Iihi din ako. Mga kabayani, ihi tayo ah. Ihi tayo. Sabi mo
Sino ha?
Ah, puta, may parating na. May parating na. May parating na.
Ayun, marami, may sakyanan na.
Ha?
Ayun, parating na sakyanan.
Puta. Eh ba? Hindi mo sinabi. You know? Salamat nakapag nakaihi tayo mga kabayani. Ito yung rounds ng ano ng magazine.
Ayan, sasakyan na tayo. Sana
ما شاء الله.
Aywa, shukran.
makita mo yung
Aywa. This Ayman.
ايمن. ايمن.
Ayman.
آه.
Hi to my vlog.
vlogger.
I'm a vlogger.
آه.
Philippines.
فلبين.
Aywa.
ما شاء الله.
Ay, YouTube.
يوتيوب يوتيوب.
YouTube channel.
اه.
This one YouTube.
اوه.
Aywa, Ayman. Ayman.
غادي بحث كم.
Hi to the Filipino people. Hi, say hi.
لا.
Hans, Hans.
Hi. Aywa.
تحرك.
<laughs> هذا جميل ها ايمن انت جميل. Ay, he's my
What's name? Page?
Daddy Nick TV.
Huh?
Daddy Nick TV.
Right here.
Aywa, this one. Oh, Jamil.
Right here.
Ang laki nito. Ako, eri, tatlo. Ay, hindi, hindi.
I'm gonna go to the fishing.
Also?
Huh?
Oh,
Also.
Ito, sponsor, sponsor.
Kano kaya, saan kaya siya bumili nito pang ano sa
ولا جيب لي معك حوت.
Ah, meron.
ولا جيب لي معك حوت.
this one.
اه اوكي ما شاء الله. اوه 14 K.
I have 14,000 friends.
Oh, shit. Iman. How are you, my friend? كيف حالك حبيبي؟
لك كيف حالك؟
كيف حالك حبيبي؟
احكي يا ايمن.
<laughs> انت لو مدرسة؟
شاي.
انت لو مدرسة؟ ايمن؟ ها؟ <laughs> You're smiling, huh? Yeah, you're smiling. You go to madrasa? Huh? Habibi? Oh. Yeah, mga kabayani, meron na tayo.
ايمن قول له say ما شاء الله.
Mashallah.
تبارك الله.
Ha? In the Philippines? This kid? In the Philippines?
ها.
This one become artist, you know, actor.
كيف؟
He will become actor. In the movie, you know, movie.
اه.
This one.
اه.
Because Jamil.
اوه.
Oh. See? Sa atin to, artista na to, mga kabayani, oh. Oh, di ba? Ah, gwapo eh. Yan. Sama natin.
Laguna de Bay, oh. Ano ba na yung Laguna de Bay, oh?
Saan?
ايمن.
Mga isda rin siya.
Give me calamar.
Nick, mga isda rin siya, Nick.
Calamar.
Ha?
Calamar.
Nick, mga isda rin siya.
Oh. Calamar. Amen.
طيب.
Amen. <laughs> Cute, huh?
ها.
He's cute.
Cute ها.
Ay, ba.
Cute and quiet.
Quiet. The quiet. Mabis ka lang.
مش كلام.
Mabis ka lang. Ah, Ayman. Yeah, Ayman. Ayman.
You will married?
Yeah.
Yes.
All of us.
All of us marriage.
وين اسمه؟
Ito na ta, mga kabayani. Nakasakay tayo dito sa
He say have a gun.
Ha? Na, na.
<laughs> Where gun?
Na, na. <laughs> Cellphone,
Ah.
It's a bag.
Bag. The pocket, the cellphone.
Say have a gun.
Yes. <laughs>
No, no God. We are good.
Only cellphone, bag, bag cellphone.
شنطة قال لك شنطة مش
Cellphone bag.
Hindi na
<laughs>
Ano?
So ayun mga kabayani, bali ano, nandito na kami.
Eh, doon tayo para magkama, ano?
Doon tayo sa may ano.
Eh, hindi tayo magkahuli dito.
Ang ere, pininturahan na to.
Yun nata mga kabayani, nandito na tayo ngayon sa dagat at maraming maraming salamat nga pala kay Muhammad dahil nakasakay tayo sa kanila.
Ay, kasi naglilit. Yung ano yan. First aid.
At kay Ayman, yung bata, si Ayman na Libyano, sobrang salamat sa kanila nakasakay tayo.
Ah, kakuha naman sila ng isang <laughs> batang Libyano.
Ay, sobrang salamat. <laughs> Yes, nakadali tayo ng batang Libyano.
Ano sinasabi mo? Saan na? Saan ka? Di ba dito tayo namimingwit?
Di ba? Sabi ko sa inyo,
May birds.
Yung parts niya.
Pininturahan na to, ano? Tayo na to. Ang mas
dito tayo, ayun oh, namumusit na sila oh. Marami na kayang huli yung mga tropa natin.
Wala ka sa kaya.
Hindi, nakasakay yun. Yun pa, matibay yun, si Bangulo. Si Bangulo, matibay yun. Ah, nagdidikit na mga kabayani oh. Nagaganon na pala tong bigote ko, no.
So, kung nga, ahitin mo, di ba razor? Yung sasagad.
Ayun na sila oh.
Ayun, oh.
Yun oh.
Dito lang ba tayo?
Saan ba tayo? Di ba dito sa may guild ng birds?
Dito siya. Doon na eh.
Oh, saan ang daan? Di ba dito? Oh, yan tayo dumadaan ah.
Yun oh. Ayun sila na oh.
Tara, huwag tayo dyan, dito tayo.
Nakarami na.
Yan tayo.
Madilim na eh.
Tara.
Ha?
Saan ba yun?
Doon sana eh. Doon oh. Wala na.
Wala na sila dun. Ayaw na umalis sila eh.
Dito tayo.
Tara dito.
Bikes.
Ayun doon sa ano, yung
Doon tayo. Dito pa ganun.
Nakarami na.
Yun oh. Nakarami na. Dito tayo.
doon lang pala ng barko na ano.
Tamang lakad lang tayo mga kabayan.
Bali na yun eh.
Yeah, yan yung kinakargahan yung nandun. Ay, yung tatlong may pula na ano.
Oh, yan yun. Yung may plug. <laughs> May plug yun. Ayun. Ayun yung mga tropa natin. Siguro mga kabayani, hanggang mamaya na lang. So yun mga kabayani, oh. At andito na tayo ngayon sa dagat. Dagat Peninsula. <laughs> Dagat Mediterranean. Yan mga kabayani. Oh. Wala na ngayong tao. Dito mga kabayani. Linaw ng tubig oh. Gawa ka na muna habang ano. Dito bago tayo lumayo. Gawa ka na ng pain natin. Lumamas ka na. Diba? Eh, you know, lalamas na si Victorio.
Yung mga kabayani, oh. Kadali tayo, lapu-lapu. Lapu-lapu, gadangkan.
Wow!
<laughs> Ang laki.
Ang liit.
Ang laki. Fish on.
Pang ano yan ah, pang aquarium yan ah.
<laughs> Lapu-lapu yan.
Sige na, mamaya na. Love you.
Oo, ang dami na oh.
Ayan na, ito na. Ayan, ano yan, ano isda yan? Dami na nila oh. Liliit.
Mga kabayani, ito po yung isdang bato. Yan po. Yan. Dito yan.
You know.
Tama po.
You know. Alright.
Lapu-lapu. Lapu-lapu. Yan, oh, nalapu-lapu po siya. Oh, nakakuha niya po. 1 point.
Lapu-lapu.
1 points na po.
1 points. Lalo na yan.
Taas mo lang.
You know. Alright. 1 points.
Alright, lapu-lapu.
1 point. Lapu-lapers. Uy.
Bilogin ba?
Yan po silang tatlo. Oh. Yung isa po eh, ang kinakain mo yung tinapay. Hindi ko sa isda binibigay.
Parang natutunaw yung tinapay.
Eh, malaki to. Sama mo. Lapu-lapu. You know, mga kabayani. Dali, biker. Bikers. You know. Mas, ano lang tayo yan.
Ayan.
Oh, alright. You know. Dali na naman mga kabayani. Isa na naman. Huli. Up. Ganyan-ganyan lang. Aba. You know, mga kabayani, nakadali kami ng pakol. Ayan, pakol yan. Ano to? Masarap to ihawin eh.
شنو؟ والله مش عارف. لا هذا سمسم سنفر هذا.
You know? So yun mga kabayani. At kasama natin si boss. Taga ano pala si boss? Taga Quezon. At taga Real Quezon lang eh. Medyo konti lang ang diferensya namin. Layo eh. Yung nanay pala ni boss, eh, taga Pila rin. Yun. 2019 pa kayo rito, no?
Vlogger yan.
Walang uwian.
Daddy Nick TV.
Ang lupit. Walang uwian niya. Pero kami nga, lalaban kami 20 years, walang uwian din ngayon eh. Dahil ang tagal namin nagantay, 10 years. <clears throat> Para makabalik dito, mga kabayani. Pero ngayon, nandito na kami, eh, <laughs> laban na to. Kahit ayaw nila, kakapit kami sa tubo. <laughs> Hindi kami uwi. Hindi, te, hindi ka uwi. Ha? Kahit <clears throat> bagong ligo, kumpare mo nasa bahay nyo. Ah, matapang. Yun, mga kabayani, matapang si Inte. Hindi atakbo. Ang putol na papa. Wala. Yun ang tao. Uy, sosyalin. Nakarad. Nakarad siya, mga kabayani. Ano yun na nakadali kami pukol? Nasaan yung pukol? Ayun, nasa loob yung pakol, mga kabayani. Nasa loob yung pakol. Ayun, mga kabayani. At mamaya, <coughs> bahala na kung ano mangyayari sa amin sa pag-hitch. <laughs> Bahala na. So yun, mga kabayani. Bali ano, nakadali daw ng pusit yung aking kasama. Yun naman ang hinihintay namin, makapusit kami rito. Yun, nakadali daw ng pusit. Victorio! Michael! Nakadali ka pusit? Yun, nakadali ng pusit, mga kabayani. Alright. Yan o. Woo! Nakadali ng pusit. Si Victorio Ungasis. Nagkapusit kami. Nakadali ng pusit. Diba? Hasan? Ha? Walang iya. Ha? Akala ko meron na. False alarm pala. Pungis pala, pungis. Wala. Nap. Ha? Bakit? Ha? Eh, hindi. Eh, ang layo lang nilakad ko tapos.
Ha?
1-0.
Asan? Uy! Uy! Pusit! Nakapusit na kami. 1-0. Uy! Pusit! Dadali na kami isa, oh. Mga kabayani, pusit. Alright. Ay! Thank you. Thank you at nakapusit na kami. Tingin naman tayo doon sa kabilang tropa. Yun, oh. Pusit! Aywa. Salam, Sidik. Hello. Yan, may mga Libyano rin. May lokal din na nangingisda. Yun. At malamig na. Nakadali, pusit. Nakaisa siya. Mali. Ay! Shh, ay! Balis. Sabi.
Dito, malaki kaya agad mo.
Oh?
Akala niya sabit lang eh.
Sayang.
Lutang pa niya rito oh.
Andyan yan mamaya. Huli yan, dumidilim na eh.
Hindi, yati daw tayo.
Ay! Yun oh. Salamat po. Yun oh.
Daw tayo.
Bago pa isip ko. <laughs> Joke lang.
Yay! Hindi na! Bibidyo natin! Ihatid niyo po kami! Oy, ihatid tayo yun! Oy! <laughs> Ihatid tayo ni boss. Yun ang magandang balita sa lahat. Parang ang mangyari sa akin ito, mga kabayani, ibablog na lang natin sila. Sige.
Sa YouTube o sa
Sa YouTube, oh.
Yan followers mo maganda?
14.
10,000? Monetize ka na yata eh.
Ah, matagal na. Ano pa? 2019. Ng pandemic. Na-stroke ako eh. Stroke. Naka-recover lang. At siguro kaya pina-recover ako ni Papa God dahil kailangan bumalik pa ako dito.
Papalaki.
Oo. Masilayan ko pa ang Libya. You know? Malaki yung kanina. <laughs> Alam mo lang sumabit. Minsan ganyan yung pusit eh.
Yung malaki. Yung mahila yung malaki.
Hindi mo alam na pusit na pala, no?
Ano, malakas yung hila mo ganyan.
Kaya mga kabayani, medyo malulubat tayo. So yan mga kabayani, bale ito. Siguro eh, lalas full show si Kuya. At yun, no, nandito tayo sa ano namin, sa planta. Transport, Marine. Ayun, Marine. Tinatawag. Bale ano, 2013, huli kong ano rito. Huli kong punta rito nun. Tapos 2014, gumora na tayo, no? Umuwi na tayo. 2014. Pero ito, kasabay ko 2008 kami mga kabayani.
Kasama na rin kayo talaga.
Oo, ayan. Tapos sila mga bagong batch.
Dapat
Ayun, tatlo kami.
Yon. At siguro mga kabayani, madadali nyo rin yung aming malupitang ano rito, lalo na pag panahon na ng siliw. Sa January, dali na yan. Doon, oh. Doon ako sumisiliw. Eh yun ay napaka ano ng mga siliw na yan, hulihin. Nakakatuwa. Oo. Meron din pala doon, oh. Dumadali. Kaya siguro mga kabayani, at sobrang lamig na. Ayun si Kuya. Blessed talaga tayo mga kabayani, oh. Wala mo, nag-iisip kami ng mga tropa paano kami makakauwi. <laughs> Dahil wala kami ano, masasakyan. Ihahatid daw kami ni boss. Ayun. Yun talaga. Si boss naman ay taga Real Quezon. Yun, taga Real Quezon si boss. At yung magulang niya raw nasa lugar natin, sa Pila. Kaya yun, hindi naman pala nalalayo mga kabayani. Kaya swerte tayo. Yan o, nakaano na tayo. Kung nakalabas sa tenga ko, wala na. Lamig na ako, mga kabayani. Malamig. Yan, magpapandaw na si kuya. Papandawin ni kuya yan. Ilang kilo yan.
Eh, taga Batangas kuya.
Oo. Sabit ang barko dyan. You know?
Ang haba palang ganyan, yung maiksi.
Oo. No? Papandaw na si kuya.
Okay, bye.
Say bye-bye.
Bye.
Bye.
قول له بيد.
Bye. <laughs> Thank